Chapter four hundred four Spoilers. Dumating si Kurapika sa silid ni Zhang Lei at ibinahagi ang kanyang opinyon tungkol sa mga barya. Gusto niyang tiyakin kung may pagkakaiba sa ukit ng mga barya na pagmamayari ni Zhang Lei at ng mga inilipat na sa iba. Ang barya na hawak ni Tenpori ay may iba't ibang itsura mula sa isa sa mesa. Bagamat magkakapareho ang harapang bahagi, ang may numero, magkaibang magkaiba ang likurang disenyo. Ang isa ay nagpapakita kay Zhang Lei habang ang isa pa ay mayroong kanyang Guardian Spirit Beast. Para patunayan ito, binigyan ni Zhang Lei si Kurapika ng barya na may numerong sampu dito. Nang tanggapin ni Kurapika ang barya, ito ay nagbago at nagkaroon ng itsura ni Zhang Lei tulad ng barya ni Temptori. Nag-aalinlangan si Kurapika na magpaliwanag pa dahil si Kubentoba ay nanunood, ngunit sinabi ni Zhang Lei na ayos lang ito. Pinaghihinalaan ni Kurapika na ang kakayahan ng Guardian Spirit Beast ni Zhang Lei ay gumagamit ng conjuration at ito ay isang uri ng akumulasyon. Teorya niya na ang pagtatago ng barya bilang isang mahalagang bagay na umiikot sa matagal na panahon ay maaaring makaipon ng Nen sa barya na nagpapahintulot na ma-activate ang iba't ibang kakayahan sa hinaharap. Iminungkahi ni Kurapika na ang bilang ng mga araw na kinakailangan para ma-activate ng may-ari ng barya ang Nen ability ay maaaring ayon sa espekulasyon ni Zhang Lei. Sampu sa kapangyarihan ng sixty-four o sixty-four na araw, binanggit niya na kapag na-activate na ang kakayahan, kahit na ang mga hindi gumagamit ng Nen ay magkakaroon ng kakayahan nito. Gayunpaman, napagdesisyonan ni Kurapika na ilihim ang katotohanan ang Guardian Spirit Beast ni Zhang Lei ay gumagamit ng pseudo-coercive manipulation at nangangailangan ng pseudo-coercive loyalty sa kanyang lumikha. Ginawa niya ito dahil maaaring maging mahalagang kakampi si Kubentoba na lihim na humahawak sa barya na natagpuan noong unang araw sa Room one thousand three. Gayunpaman, may sarili ring motibo si Zhang Lei. Binibigyan diin niya na ang anumang binahaging impormasyon ay para lamang masigurado ang kaligtasan ni Wubel at naisip niya sa sarili, huwag kang mag-akala na kapantay kita. Kurapika, pinag-iisipan ni Kurapika na ang mafia ng Kakin ay nagpapanatili ng balanse na bagamat mukhang marupok sa ibabaw ay talagang matibay. Upang sirain ang balanseng iyon, kinakailangan paslangin ang mga ulo. Sa kasong ito, ang tunay na mga ulo ng mafia ay ang tatlong prinsipe na gumaganap bilang kanilang mga tagapagtaguyod. Kung ang isang pag-atake sa mga prinsipe ay ipinalalabas na gawa ng mga karibal na paksyon ng mafia, maaari itong magresulta sa isang malawakang digmaan na posibleng humantong sa deklarasyon ng martial law. Dahil sa personalidad ni Benjamin, naniniwala si Kurapika na kahit protektahan ni Zhang Lei Ang bunsong prinsipe, hindi magdadalawang isip si Benjamin na gumanti sa isa sa malawakang digmaan. Sa parehong pagkakataon, tinitignan niya si Zhang Lei bilang isang kaawa-awang biktima ng sistema ng sunod-sunuran at bagamat mas magiging ligtas si Benjamin kung mananatili sa Room one thousand three, sa Room one thousand fourteen kung saan lahat ay nagmamatsyag sa isa't isa. Ang panganib ng mga kalaban na nagtatakda ng mga bitag na kinasasangkutan ng silent majority users o N E N ay nananatili. Binibigyang diin ni Kurapika na parehong mapanganib ang dalawang opsyon at hinahalin tulad ang desisyon sa paglalakad sa manipis na yelo. Lumipat ang eksena kung saan ipinakita si Cheadle kasama si Leorio na itinutulak ang malubhang katawan ni Hockenberg sa emergency room. Napansin ni Hockenberg na si Balsamilco na tinamaan ng kanyang palaso ay hindi magigising hanggat natutulog si Hockenberg. Kapag tinukoy na ang diagnosis bilang coma, ang oras na kinakailangan upang kumpirmahin ang diagnosis ng stomach flu ay magiging pabor sa kanya. At kung hihilingin niya sa kanyang ina na ipagbawal ang autopsy, ang kanyang kamatayan ay maiuugnay sa hindi maipaliwanag na organ failure. Ang kakayahan ni Hockenberg ay kinabibilangan ng sapilitang pagpapalit ng personalidad. Kapag na-activate na ang kakayahan, isang tao mula sa kanyang grupo ang pipili ng random at ang kamalayan ng taong iyon at ng individual na tinamaan ng palaso ay napapalitan. Batay sa kahulugan ng kamatayan sa succession contest ay di malinaw. Ang kamatayan ng parehong katawan at kamalayan ay itinuturing na kinakailangan at sapat na kondisyon. Sa pagtukoy sa eksperimento kina Shikaku at Sumidori, ipinaliwanag ni Hockenberg na pagkatapos ma-activate ang kakayahan, nagising si Sumidori at inulat ang isang identification number na pagmamayari ni Shikaku. Kapag napalitan ang mga personalidad, isa lamang sa kanila ang maaaring manatiling gising na may prioridad sa taong nag-activate ng kakayahan. Ang taong tinamaan ng palaso ay may mas mababang prioridad. Habang gising si Sumidori, hindi nagigising ang personalidad ni Shikaku. Kapag nagising si Sumidori, sapilitang pinapatulog si Shikaku at kahit subukan siyang gisingin, hindi siya magigising habang gising si Sumidori. Gayunpaman, kung unang mamamatay ang katawan ni Hockenberg, ang taong tinamaan ng palaso ay babalik sa kanilang orihinal na katawan at makakasama ng orihinal na personalidad mula sa panig ni Hockenberg. Sa kasong ito, prioridad ang ibinibigay sa taong tinamaan ng palaso, ang kabaliktaran ng sitwasyon kay Sumidori. Kaagad pagkatapos ng kamatayan ni Hockenberg, babalik ang personalidad ni Balsamilco sa kanyang orihinal na katawan habang ang personalidad ni Hockenberg ay sapilitang pinatutulog.
Dahil dito, bago mamatay ang katawan ni Hulkenberg, plano niyang uminom ng pampatulog habang nasa katawan ni Balsamilco na nagbibigay sa kanya ng sampung oras upang makumpleto ang susunod na hakbang para makatakas. At lumipat ang eksena kay Tserriednich na kahit ibinaba niya ang oras sa ibaba ng three point five seconds, nadidismaya si Tserriednich sa kung gaano kabagal ang kanyang progreso. Ngunit namangha si Salkov sa talino ni Tserriednich. Iminungkahi ni Bobby Maina na ang paglitaw ng personal na gwardiya ni Camila sa pangalawang klase ng Nen ay maaaring konektado sa mga Have-Nots na nagiging mas problema habang mas maraming hindi tiyak na salik ang lumitaw. Napansin ni Kurapika ang isang kakaiba na isa lamang sa mga personal na gwardiya ni Camila ang naroroon. Hinala niyang may nakatagong plano. Bagamat hindi binanggit ng liham mula kay Melody ang mga lihim ni Camila, iniisip ni Kurapika na maaaring may tinatagong lihim si Camila na sapat upang pilitin siyang kumilos. Binibigyang diin niya na kailangan nilang pigilan ang personal na gwardiya ni Camila na lumipat kay Wubel. At ang eksena ay lumipat ulit kay Hulkenberg. Bago siya namatay, iniwan ni Hulkenberg ang tatlong huling kahilingan. Una, isang pampublikong anunsyo. Pangalawa, paalam mula sa kanyang mga taga-suporta. Pangatlo, isang dignified na pagdadala ng kanyang kabaong ng kanyang personal na mga gwardiya. Inutusan ni Benjamin si Balsamilco na igalang ang mga huling kahilingan ni Hulkenberg at tratuhin siya ng may respeto. At ipinakita sa loob ng katawan ni Balsamilco, nagpapasalamat si Hulkenberg kay Benjamin. Pagkatapos, isang anunsyo ng kamatayan ni Hulkenberg ang ipinahayag sa Tier three at si Pinks, Nobunaga at Peyton ay nakinig dito. Iminungkahi ni Pinks na magmadali sila patungo sa Tier four, ngunit binanggit ni Nobunaga na may mas maraming oras sila salamat kay Hinrigh na itinago ang transmitter sa isang mahirap hanapin na lugar. Bago pumunta sa hideout ng Hailey, sinabi ni Nobunaga na nais niyang kumpirmahin ang isang bagay sa natitirang dalawang miyembro ng mafia, ang Char at C U. At dyan nagtatapos ang spoiler para sa ating chapter four hundred four.